Morning, shout out sa nagluto.
Morning, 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 morning.
Nagmamayabang oh. Ano na to?
Tayo, tayo, tayo.
Tan. Ayaw ito.
First bite.
Salamat, salamat. Tayo.
Kain, kain.
Talbos ng kamote tayo muna.
May litos. Okay, litos.
Ano, ba? Sarap pagka ganito.
Litos, limat litos. Ano tiya?
Sibuyas, dahon.
Tanglad. Dahon ng tanglad.
Tanglad yung isa.
<laughs> Ano man? Dahon ng sibuyas, dire tanglad.
Sibuyas ito, sibuyas, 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 sibuyas. Ay, mga anak ko talaga, wala. Sibuan, ang isa naman litos, ang isa naman dahon ng tanglad. Ang mama, kuan, kugon.
Sibuyas.
Ano kugon?
Ay, eh, walang alam sa mga ano.
Ano?
Ang alam lang chicken joy.
Dahon ng singko sibuyas.
Dahon ng singkamas. Wala.
Ayan. Ulam.
Okay. Makaraos lang sa almusal. Baka mamaya makadali tayo ng baka. Ngayon baka uli. Kani uni na. Mamaya baka.
Baka na naman.
Baka uli. Ngayon baka. Beef.
Baka sakali.
Baka naman tapos niya nasura. Baka tapos. Ako nga tanan niya ko. Ano dire.
Talbos ng kamote. Para pampahaba ng buhay.
Hmm?
Pero yung bulag, ah, wala na pag-asa.
Kaka.
Makaon ka?
Mm-mm.
Basta makaon nga ni.
Ano ko kay na ano kaya na
Ayan. Pampabawas ng dugo.
bawas.
Oh, ano?
Pampadugang.
Ah, palagdag.
Na patali.
Itlog na may bunay.
Last game. Thank you for watching, guys.
Eh, tapos na.
Thank you.
Na.
Thank you mga Katantan T V.
Salamat, salamat, salamat.
Okay, follow mga Katantan T V.
Thank you.
God bless you all. Bye-bye. Bye-bye.
Bye.
Na.